Oo, tapos kanan, no? Sabi, ah, baka yan.
Yung tutuntunin natin dito.
Saan ba?
Ano, ano, ano?
Baka yun na.
three meters. Teka lang.
Oh, dito ba? Dito ba?
Ano ba sinabing ano, dire-diretso lang ba daw?
Oh, dito ba?
Oo, sabi. Baka bahay dyan tindahan?
Oh, di. Ayan o, sa Asin TIBUOk.
Ayan.
Ayun.
Ayun.
Uy! May daan ba?
Asin Nanitan.
Ay!
Asin TIBUOk.
Pwede ba akong bumili dito ng ating tibuok? Magkano po yan? Pwede. eight hundred. Teka lang, bibili ba?
Asin TIBUOk. Ito gawaan nila. Oo. Ayan.
Sa kaning cat farm.
Ah, opo, paano na? Ay, kahapon kayo na-deliver kasi ang dami namin na-receive eh.
Wala. Ah.
Ay, tay.
Ito, eight hundred. Pwede to sa check-in, no?
Ayan.
Ay, sa ano, sa hand carry,
Oh, pwede. Pwede,
Pwede po hand
no?
pwede. Oh, ang kilo.
carry.
Oh, ilang kilo to, tay?
Patingin.
Ha?
Ilang kilo?
One kilo and one gramo. One, two, ano, hindi lang kaparehas ba?
Ay, eto po yan, tay.
Hmm, ito one.
Teka lang, sabihin ko sa isa lang.
Yan. At ito pala yun.
Mangita ba? Ha?
Asin TIBUOk.
Wa. Wa pa usa lagi.
Ito talaga ang main pa.
Kana kanang gamay lang po, ito po.
Ito yung may nagawaan.
Oo, oh, magluluto mi tomorrow.
Wow.
Wow.
Yan, ganyan sila, ano.
Ayan. Dito lang pala meron ito sa buong Pilipinas.
Hmm.
Kayo tayo may-ari.
Oh, tatlo mi mo.
Ikaw talaga tayo. Siya yung ano, huy. Siya yung founder ng Asin Tibuok.
Ay, si tatay pala ang founder ng asin.
Tatlo may, tatlo mi. Uh, kapatid. Ako lang sa production.
Magkakapatid. Eh. Ah, ah. Sikat kaya sila.
Oo, nasa TikTok ko napanood sila yung ano eh, yung gawaan eh.
Ano, kasama ko lang yung asawa ko siya ang bibili. Paano yung tayo, ano?
Ah, ganito ang ma'am. Ah, lagyan ng tubig.
Galing sa dagat?
Dagat. O, gikan sa morning process, ang hardened ash.
Ano? Eh, siya, siya yung ano, uh, owner.
Ay, hello po.
Sila yung mga,
Magkano po ganyan?
eight hundred, sir.
eight hundred.
ayun.
Ito dito, sampo na. Sampo.
Sila yung sikat dito sa Bohol. Kasi ito na yung, di ba, sa buong Pilipinas na rin, no?
Tapos ito, id-
Ah.
ganyan pala pagproseso ng asin.
Pwedeng dalhin sa Manila yan.
Oo, pwede. Hindi naman kailangan ng permit yan.
Hindi talaga may pila.
D A pa. Pero tayo, pwede isa-isa, isa lang bibili na okay lang?
Makakatulog ko eh. Bago lang ang ano, pampapasalubong din eh. O yan, one kilo.
One kilo kape. One and one two.
Ikaw?
Hmm?
Bili ka na ng isa.
Wala akong gagawin. <laughs>
Hindi panluto, di ba to, Tay?
Ah, paluto.
Oo.
Ang walang bitsin na magluto.
Mm-mm.
Tamis-tamis na siya.
Mm-mm.
Eh, great, great para, para powder ang resulta.
Mm-mm.
Hmm.
Eto
Pwede.